Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba umorder sa Grab ngayong twenty twenty-five. So, ang una mo lang gagawin ay i-download ang Grab application sa iyong mobile device. Okay, pagkatapos niyan ay i-open mo lang ang application. Okay, so ngayon na nandito ka na, kailangan mo lang mag-sign up or mag-log in sa iyong Grab account. Okay, so dito makikita natin ang food, car, mart, express, move it, Grab coins, gift, and all. So click lang natin ang food option. Okay, pagkatapos nyan ay select lang natin ang ating category. So may fast food, chicken, Filipino, casual dining, breakfast, and brunch. Pagkatapos nyan, makikita natin dito lahat ng, um, restaurant or store na open pa ngayon. So click mo lang, for example, itong Chowking. Tama. Pagkatapos nyan ay select mo lang ang item na gusto mong i-order. For example, itong item na ito. Okay, tapos piliin mo lang yung choice. At i-click mo lang ang add to basket option. So, pwede ka rin maglagay dito ng note to restaurant or mag-add ka ng request. Okay, pagkatapos nyan, i-click mo lang itong green button sa baba. Okay, so dito ay kailangan mo lang ilagay ang iyong address at ang iyong delivery options at syempre ang iyong payment details. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang place order at mag-aantay ka lang ng, um, ilang minuto depende sa iyong delivery options. Okay, so that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!